Uy, nakakatakot. Yan. Welcome to Boracay, mga kamokong. Charan! Parang kailan lang mga kamokong na nanggaling kami sa lugar na to kasama ang buong pamilya last December. Experience na di malilimutan dahil sobrang saya at sama-sama. And last Holy Week din nung April ay nandito kami ni Mok pero kaming dalawa lang. At ngayon mga kamokong, di pa nga nagiinit at parang kailan lang. <laughs> Nandito na naman kami. Pero mga kamokong, iba naman this time. Dito naman kami sa other side ng Boracay. Dito tayo sa The Strand Boutique Resort. Di gaya ng mga stations na sentro ng Boracay.
Yeah!
Dito mga kamokong, mas tahimik at medyo konti lang ang tao. Pero ang ganda. Iba din this time ang panahon dahil sobrang init. Dinaig pa yung uh, last summer nung uh, April. Pero maganda na din at di umuulan. Binabalik-balikan talaga namin ni Mok ang uh, Boracay. Dahil uh, ito na yata ang naging pahingahan namin. Minsan nga pumupunta lang kami dito para matulog. <laughs>
Oh, come on.
At yan nga at kadarating lang namin, <laughs> binaba lang namin ang mga gamit namin at diretso na agad tayo sa kainan. Dahil mga kamokong, sobrang dami ko ng gutom. Sobrang dami na namin gutom. <laughs> Ito yung uh, nakakamiss dito sa Boracay. Yung sobrang sarap din ng mga pagkain at talaga namang fresh.
Then after namin kumain, walking-walking ng konti. Naakala mo naman, di pa kami nakarating dito sa Boracay. Pero mga kamokong, ang sarap kasi maglakad-lakad dito. Nakaka-relax. Bukod sa magandang uh, tinatapakan mong buhangin, madami kang nakikitang tao. At nakaka-relax pagmasdan ng paligid. Grabe nga lang yung kanina na papunta pa lang kami dito. <laughs> Yung pagsakay namin sa boat, sobrang nakakahilo ang dinadaanan.
Para tayong lasing. Uy, nakakatakot.
Ayos sana kung may nahulog, di ba? <laughs> Ginagawa kasi yung pantalan, kaya ganun. Pero buti naman para mas uh, maganda yung mga nakikita ng turista.
Para kami lasing.
Para sulit din naman yung mga binabayad nila. Natin. <laughs> At lalong ipagmalaki dahil uh, maganda. Di ba?
Yeah!
Then after namin mag-walking, dumiretso na rin muna kami para umuwi ng hotel. Para makapagpahinga naman. So dito nga yun sa The Strand Boutique Resort. Sobrang ganda rin dito at tahimik. But, <laughs> pero mga kamokong, saka ko na kayo i-room tour.
Yung doon?
Dahil uh, panibagong vlog na yon. <laughs> After namin magpahinga, eto, at gabi na. Tumawag na kami ng trike para pumunta ulit sa sentro para kumain at makakita ng madaming tao. Dahil nga sobrang uh, walang tao dito, sobrang tahimik. Then lakad-lakad lang ulit ng konti hanggang sa, syempre, pipili tayo ng makakainan at nakapili na kami ng makakainan. At dito yun sa Plato de Boracay Resto. So tara, pasok tayo. At eto na ang aming order. Ito na ang aming in-order na akala mo konti lang pero sobrang dami rin pala. Then, let's eat mga kamokong! Then after nito ay uh, bumalik na din kami sa hotel para talagang makapagpahinga ng maayos para naman na may lakas kami bukas sa panibagong gala. At syempre mga kamokong, dito ko natatapusin ang vlog na to. <laughs> See you bukas! Ayan. Kaya mga kamokong, sana ay nagustuhan niyo ang video to at sana ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe and hit the bell button para lagi kayong update sa mga video i-upload ko. Maraming maraming salamat mga kamokong and good night!